Hi guys! Welcome back to my vlog. Ang pag-uusapan natin ngayon ay isa sa request ng mga viewers. Ito yung nag-request kung ano daw ang pwedeng kainin ng merong PCOS at ano yung mga dapat iwasan din. Alam nyo ba, ang PCOS din guys ay nagli-lead yan ng diabetes and cardiovascular disease, yung mga sakit sa puso. And sa depression din, i-increase niya yung depression kasi sa hormonal imbalance nga. Yung friend ko din, ayun, iba talaga yung mood niya, moody siya kasi dala talaga yan ng hormonal imbalance. And yung sa endometrial problems din natin, mga problems sa matres natin. So, ano ba ang meron kasi sa PCOS? Ang PCOS guys ay pangunahing reasons ay insulin. So, sa blood sugar natin and weight gain. So, itong dalawang to ang pangunahing reasons na nag-develop ng PCOS, ng polycystic ovarian syndrome. So, ang dapat lang natin gawin guys ay i-manage natin yung dalawang to. Itong pagtaas ng insulin natin sa katawan at yung etong weight gain, pagtaba natin. So, karamihan ng mga may PCOS guys, diba, medyo may katabaan talaga. Okay, so meron tayong 3 major diet na dapat i-follow kung meron tayong PCOS. Number 1, low glycemic index diet o kaya low GI diet. Ang rule ng diet na to guys ay hindi niya maapektuhan yung pagtaas ng insulin natin, yung pagtaas ng sugar natin sa katawan. At ang example ng diet na to ay yung mga grains, whole grains, yung mga legumes and nuts, yung mga healthy nuts, seeds, fruits and veggies, and then natural unprocessed food. Kasi ang dami na talagang processed food ngayon, di ba? Karamihan, lahat ng mga nakikita na natin sa groceries, processed food na talaga ang mga yan. So, processed means, guys, madami na talaga yung mga preservatives, mga additives, mga food coloring, ano. So, yun yung mga processed food. So, dapat natural unprocessed food tayo. And then, ugaliin din natin kumain ng low carbohydrate food. And then, next number 2 is anti-inflammatory diet. Etong number 2 guys ay para maiwasan natin yung mga infection sa katawan natin, lalong-lalo sa gynae part natin. And then, it manage nga yung PCOS. Kasi ang PCOS, diba, may madaming mga maliliit na cysts sa ovary natin. Example nito ay berries. So, lahat ng berries, grapes, strawberries, blueberries, raspberries, and then fatty fish, yung mga salmons, ganon, and green leafy vegetables, hindi nawawala yan, and fruits, anti-inflammatory din yan.
And then virgin olive oil, anti-inflammatory yan, very healthy fats. And yung mga spices natin, gaya ng turmeric at cinnamon. Maganda talaga yung turmeric o kaya cinnamon sa pagtanggal ng mga infections at para maiwasan din ang mga infections. Next, number 3 is DASH diet. Ito ay yung dietary approach to stop hypertension. So, ito, ang impact nito guys ay more on sa cardiovascular problems, yung mga sakit sa puso. Pero, it manage yung mga symptoms ng PCOS, yung mga sintomas. Ang example nito guys ay fish pa rin and poultry, fruits and veggies, whole grains, and then low-fat dairies, yung mga mahilig sa mga dairy products dyan. So, avoid natin yung mga saturated fats. And then, ang dapat din nating iwasan, syempre, unhealthful. Example ng mga unhealthful is refined sugar or carbo. Example dyan, yung mga white breads. Next, fried food, yung mga fast food. So, lahat ng mga yan, mga fried foods. And then, sugary drinks. So, lahat na yan ng mga soda or energy drinks. Diba yung mga energy drinks, ang tatamis din. So, ayun, lahat ng mga sugary food or lahat ng mga sugary beverage, yung mga sugary drinks natin. Next, processed meat. Halimbawa niyan, yung mga hot dogs, yung mga luncheon meat, yung mga sausages. So, yun, yung mga processed meat. And then, solid fats, gaya ng margarine. So, solid fats yan. Not so healthy. And then, yung mga excess red meat, gaya ng mga steak, yung mga burgers. Yun. So, yun, lahat ng mga yun, unhealthful food, dapat natin talagang iwasan yung mga yon. And then, next na gagawin natin ay dapat talaga yung mag-change tayo ng lifestyle. Bukod sa diet, guys, dapat i-combine din natin yung physical activities natin. So, dapat tayong mag-exercise. As I always said sa mga previous videos ko, guys, dapat i-maintain natin yung normal BMI natin, body mass index. Ito ay 18.5 hanggang 23.5 dapat yung body mass index natin. So, kapag nagawa natin to, yung mga diet, and then i-combine din natin yung mga physical activities natin, exercise, walking, running, ganyan. Of course, magkakaroon tayo ng positive effect ng weight loss o bababa yung timbang natin. Next, it improve yung insulin metabolism natin sa katawan.
And more regular periods, magkakaroon tayo ng regular cycle every month. Kasi ang PCOS, di ba, irregular talaga yan. And it reduces level of male hormones, yung mga androgen. Kasi karamihan sa PCOS cases, madami silang mga male hormones. Kasi nga sa imbalance ng hormones. And then, bababa din yung level ng cholesterol natin sa katawan. So, yun. So, i-follow lang natin yung mga simple diets na mga to. And then, i-combine natin ng physical activities natin. And of course, I'm sure meron talaga tayong positive result. And ayun, madami talaga kami mga patients sa hospital, guys, na karamihan talaga matataba nga ang may mga PCOS cases. Ayun, diet and exercise, positive feedback talaga, positive result talaga. Number one na mapapansin nila, guys, mare-regular yung period nila every month, and then hindi sila moody, and then mawawala yung mga PMS nila, yung mga premenstrual syndrome. So yun guys, and madami na rin akong kakilala kaibigan. So positive result naman talaga kung talagang disiplinahan natin ang ating sarili. So ito lang guys yung mga simple diet at simple activities na dapat natin gawin para malabanan natin ang PCOS na yan, para mabuntis tayo ng mabilis. And yun lang guys, and baby that's soon. And kung hindi pa kayo nakaka-subscribe dito sa channel ko guys, please subscribe and click the bell button. Click all para ma-notify kayo every time na meron akong bagong uploads. And you can chat me also. Please follow and like my FB page. Ito siya. And so yun lang. Thank you so much for watching. Bye-bye and God bless.